Maraming magagandang katangian ang mga Pilipino tulad ng kanilang pagiging magiliw at matulungin sa kapwa. Makikita ito sa bawat handog nilang ngiti at sa paraan ng kanilang pakikitungo sa iba. Ang mga Pilipino ay kilala rin sa kanilang katatagan at kakayahang bumangon mula sa kahirapan. Sa bawat pagsubok, makikita ang kanilang tibay ng loob at pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Sinasalamin din ng mga Pilipino ang kanilang masiglang diwang mapagbigay at malikhain sa pamamagitan ng sining at kultura. Sa bawat likha, isinasama nila ang kanilang mga alaala at tradisyon. Hindi lamang sila magiliw at matatag, kundi pati na rin may malalim na pagmamahal sa pamilya at bayan. Ang ating mga ninuno ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pag-unlad ng komunidad. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang malasakit sa kapwa, lalo na sa oras ng pangangailangan. Ang kanilang espiritu ng bayanihan ay nag-uugnay sa lahat para sa kolektibong ikabubuti. Ang pagdiriwang ng mga special na occasion ay isang pagkakataon para sa mga Pilipino na ipakita ang kanilang pagmamahal sa bayan at tradisyon. Sa pamamagitan ng pagkikita-kita, pinapahalagahan nila ang bawat sandali ng pagsasama.